Mga mi.
Para tita. Inaaway.
Bakit kayo naaway? Sinong tita?
Si tita.
Tita?
Oo.
Sinong tita po?
Titi, ate. Si, sino ba yun?
Anong pangalan ng tita?
Si Ate Nicole. Si Ate Nicole.
Si Tita Nicole, naaway ka. Ba't ka inaaway?
Eh, napalo niya ako. Ganito oh.
Bakit ka pinapalo?
Napalo niya ako.
Ba't ka pinapalo? Anong ginawa mo?
Napalo ako na tita.
Bad ba yun?
Oo.
Sabi mo, opo.
Opo.
Bakit ka nga niya pinalo? Anong ginawa mo?
Malo, napalo ako na tita.
Oo nga po, anong ginawa mo? Ba't ka pinalo?
Opo.
Anong ginawa mo? Ba't ka pinalo?
Eh,
Ba't siya pinalo?
di ba muhos lang ako? Ano naman tubig?
Nang? O tapos, pinalo ka?
Oo, tapos ninitin ako dito mo sa kamay.
Nang? Lip tint?
Diniptin ni Barbie yung kamay niya. Tapos pinagalitan na tita.
Oh, kaya ka pa. Haba ng kuko mo ah. Kanino ba yung lip tint?
Sa akin.
Eh, ba't kasi nag-aano ka ng... Sabihin mo, wag papalo, sasabihan lang ikaw.
I love lang.
Oo, love lang.
Kasi, sige.
Huwag mo na ulitin yun ah.
Opo.
Huwag ka naglalaro ng lip tint ha.
Ako, kinotong ni Tito Raniel dito, kinotong.
Opo.
Malakas.
Mm.
Ganito.
Ba't ka kinutongan?
Masakit-sakit.
Nutong ako. Tapos nutong si Jojoy. Ganito nutong ko.
Malakas?
Oo, malakas.
Opo.
Bakit ka kinutongan?
Hindi ko naman siya inaano.
Oh, ba't di mo sinumbong sa daddy nyo?
Sinumbong ko.
Anong ginawa ni daddy?
Sabi niya, pabayaan na lang daw.
Sabihin niyo, sabihin mo galit ako ah. Kinukutungan ka niya. So, ayun, magba-vlog dapat ako pero ah, may singit sila kasi nga nagsusumbong <laughs> ang mga batang pasaway.
Adi. Sibili pa, Mami. Sibili pa.
So, ayan mga mi, good night na mga mi.
Hindi, sibili ta. Mami, sibili ta.
Si, ano, si, si, si Tita Bebe.
Sibili ta.
Si Tita Bebe nga.
Bebe.
Yung Tita Bella.
So, ayun mga mi, good night na po. Mwah, God bless.